Kami ay kabalikat.
Kabalikat Net, Malaya Philippines. Responsibilidad namin, kakayanin ang ating samahan.
Dinumog ang cash assistance para sa mga deserving na mamamayan ng Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Kapansin-pansin sa dami ng tao na wala na sa ayos ang pila dahil ang lahat ay nag-uunahan na sa kanilang kinalalagyan. Siyempre dahil nasaksihan ito ng ating katropang kabalikat na walang iba kundi si Ma'am Evelyn Panes, yang babae na sinusundan ng Green Arrow. Kinokontrol niya ito at isinasaayos ang pila, tunay na likas na sa ating mga kabalikatnet ang kusang tumulong para sa kapakanan ng lahat. Ke naka-uniform o hindi, gumawa siya ng paraan upang mapasaayos ang daloy ng pila. Mabuhay ka, Ma'am Evelyn Panes, Secretary ng Kabalikat Net Bagong Bayan Chapter. Samantala, mga katropang Kabalikatnet, sa pagbungad ng buwan ng Marso, ito ay buwan ng Fire Prevention. Ang BFP ay nagkaroon ng special na activity nationwide po ito simultaneously. Dinaluhan ito ng mga iba't ibang kawani at grupo ng mga mamamayan ng Isulan, Sultan Kudarat. Nakakatuwang panoorin na ang ating mga katropang Kabalikatnet ang siyang pinakamarami at nangunguna ang presensya sa nasabing okasyon. Ito'y kuha ni Sir Ronel Batilo, Kabalikatnet Region 12 Governor ng GenSan. Kudos sa lahat ng katropang sumali sa Fire Prevention Month nationwide.
Kami ay kabalikat.
Kabalikat Net, Malaya Philippines. Responsibilidad namin, aming kakayanin ang ating samahan, lagi nating pagtibayin. Ganyan ang Kabalikat Net Malaya Philippines. Bawat pagsubok ay hindi ko